Ngayon, mayroon po akong ipapakita po sa inyo. Ano? Hulaan nyo po to yung anong hinawakan ko, kung ano tong tawag sa inyo. Ito, ha? Ano? Makinig ka. Hindi ka nakikinig. Sampal ko sa mukha mo makapal. Ito. Ano? Ha? Huwag ka magbiro-biro sa akin. Binibidyohan mo pa ako, ha? Ano ang kailangan mo? Bakit bibidyo-video mo ako, ha? Hulaan mo na to. Kung ano yung hinahawakan ko. Para hindi ko to ipalo sa mukha mo, ha? Ha? Papalo ko to sa mukha mo. Kung ano yung ano. Yung ito. Kung hindi mo to ano, hulaan. Huhulaan mo to kung ano yung tawag sa inyo, yung hinahawakan ko. Ha? Para hindi ko to ipalo sa mukha mo. Ano, ha? Mag-like ka, mag-comment ka. Kung hindi mo i-share yung video ko, papatayin ko yan yung nag-video sa akin. Ano? Ha? Ha? Paluin, papalo ko to sa mukha mo. Ha? Alam mo, papalo ko talaga to sa'yo. Oh, to. Hulaan nyo to. Oh, pangalawa. Ito na. Ito, hulaan nyo to kung anong hinahawakan ko. Oh, pati to, hulaan nyo to, ha. Kung hindi ka maghula sa akin, palo ko sa mukha mo makapal para mawala yung buti-buti sa mukha mo, ha? Ha? Para mawala yung mga butas-butas. Ito, oh, palo ko yan sa'yo. Ha? Makinig ka sa sinasabi ko. Manood ka sa mga video ko para lagi kayo updated sa akin. Kung hindi ka manonood, ay itapon ko na lang yung cellphone ko para wala nang mag-video sa akin. Ano, ha? Hulaan mo to. Kung ano to, mag-comment kayo. Ha? Oh, di ba? Ano? Ha? Palo ko to sa mukha mo para mawala yung kapal ng mukha mo, ha? Siguro pa. Ano?